Good morning, good morning. Today is uh, September nineteenth, twenty twenty-four, araw ng Huwebes. Time check, late na tayo. six ah, seven oh seven pala. seven oh seven na. We're too late. Late na po tayo. So, uh, for today's video, let me share with you our uh, activities yesterday and our activities for today. So, kahapon, uh, nag-start na kami ng aming third event sa civil service, yung uh, digital challenge. No? So, uh, uh, two weeks ago, uh, we prepared two, two types of challenge. No? Two types of challenges. Anyway, uh, the first one is the Typing Master. Second one is the, uh, how do you call this? The Mobile Legends. Yeah. So, Typing Master, pabilisan lang naman mag-type yun eh. Yan. However, uh, kahit sana sampung Typing Master participants na sana, okay. Kaso, ano lang, tatlo lang yung nag-register. So, I decided na wag na, wag na ituloy yan. Sayang, sayang lang yung uh, participants. Antayin mo kung three ang participants, tapos tatlong, tatlo ang mananalo. Hindi, sayang lang, di ba? And aside from that, uh, meron tayong Mobile Legends. No? Yun yung pinaka-highlight ng ating laro eh. So, we're expecting six participants. Kahapon, apat na teams naglaban-laban na. No? And uh, six, yeah, six participants, apat na team naglaban-laban na. Meron pang two teams na hindi pa lumaro. No? So, uh, uh, during the game, <clears throat> meron pang, uh, tawag dito, meron pang mga nag-request na mga teams. Two teams. No? So, six teams and additional two teams ang nag-request. No? So, hopefully, mag-go naman siya. Though I'm not the game master there, uh, it's Johnson and Jazel, no? They're both the uh, grandmasters. The game master, should I say. I should say. So, kahapon, no, <clears throat> ang lumaro ay uh, S P, uh, Fire, Budget, Shadow Blitz. Yeah, apat na team. Tsaka yung isang saling pusang Dynedge. Yeah, saling pusa. So anyway, uh, ang standing natin ngayon, ang lamang ay ang Team Fire, B F P, no? Meron silang three wins and, uh, one loss. Ang next naman is two one ang S P, and ang third is one win, two losses. Sila Team Budget. Uh, and the fourth one is Dynedge zero one, Shadow Blitz zero two. Yan, ganda, ganda. Ngayon, kung may dadagdag na dalawang team, so walo sila. Ang hindi pa kasi lumalaro, D R R M eh. No? So, kahapon, nagpunta sa amin yung mga, mga hepe natin, no, sa P N P. Kala ko hindi sila pinayagan eh. Ang inisip lang nila, baka pwedeng eight members sa isang team kasi pag may naka-duty, eh, hindi sila makakapaglaro. So, sige ako, wala nang problema yan, yung walo. Pagkasyahin natin yan. Paano ang magagawa kung tatlo is naka-duty, tas, diba, sakto lang. And meron pang isang team, kanakos po kahapon yung sports division head, si Sir Boyong. Tatampo daw yung mga bata niya, yung tatlong bata niya, na hindi man lang naisali sa M L. Sige, tingnan natin kung ano mangyayari. Ako, sali natin. And also, ano eh, uh, about sa, tinanong nila kung magkano yung magiging uh, premyo. Hindi ko sinasabi kasi nahiya ako eh, maliit eh. Maliit talaga. Nung kinausap ko Sir Boyong, dagdagan mo naman. Ganito naman, gano'n, five, five three one or five three two. Maliit kasi talaga, uh, gina ang pinrepare namin. So, try namin gumawa ng parang eh, magdagdag kami. Dagdagan namin ng cash prize at the same time. Yung nagre-request ng merienda, bon, ng merienda. Kasi may second batch kami ng Canva and Pixel and Prints eh. So, testingin natin kung anong pwedeng gawin, kung anong mangyayari. Parang may sugat na naman yata ako sa likod. Irritated na naman ba to? Pabango, pabango. <clears throat> Anyway, yeah. Uh, So ngayon, karamihan ng maglalaro is D R R M tsaka S P. Kasi kahapon nakarami na si ano eh, si Fire eh. Yeah. Check natin, check natin kung anong laro ngayon. And, uh, system-wise, wala, hindi ko matutukan yung system ngayon kasi may mga events din kami. Tingnan natin kung mapapagalitan kami or mapapalo kami. <laughs> Anyway, uh, I do have plans. Ang dami kong plans, no? Ongoing na yung isa kong plano. Ongoing na siya. Tuloy-tuloy lang natin yan. But again, may, we have an additional plan. Oh my God. Okay ba to? four K three? Ah, four K thirty frames per second. Tapos pag in-upload mo, no? So, round two for today's video. Inisip ko kung i-upload ko na to sa TikTok eh. No, parang hindi. Parang hindi siya pwede. Pwede naman, siguro. Actually, na-upload ko sa YouTube eh. Oh no. Oh no, naunahan tayo, mga bossing. Naunahan tayo for today's video. Dami pinagpa-parking.
Nakailang episode na ba ako? Higit kumulang ninety na eh. ninety episodes na ako sa YouTube eh. Pang ninety plus na to eh. Anyway, maganda ba ang kuha dito? Sabagay, pag nagti-TikTok ka naman, nag-, hindi mo naman tinitingnan yung ano eh, yung quality. Zoom? Zoom ba siya? Eh, wala akong autofocus ng front camera eh. Anyway. So yeah, thank you very much for watching.